Gusto mo ba na siya ay sobrang mababaliw sa pagkamiss niya sa'yo? Lalong-lalo na na ikaw na lang palagi ang nag-iisip sa kanya at ikaw na lang palagi ang nauuna na tatawag, text o chat sa kanya at ikaw ay baliwala lang niya. Gusto mo ba na siya ay mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo? Kaya kung gusto mo ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon, nang siya na naman ang mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo. At hindi siya mapapakali hanggat hindi ka niya nakikita o nakakausap araw-araw kahit sa cellphone man lang kung LDR kayong dalawa. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng plastic o ziploc, lagyan mo lamang ito ng kaunting asukal. White o brown sugar ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat, isulat sa papel pangalan at apelyido niya, ikaw ay mababaliw sa sobrang pagkamiss mo sa akin. Isulat mo lamang ito ng isang beses lamang. At pagkatapos, tupiin mo ang papel at ilagay o isilid mo ito sa plastic na pinaglagyan mo ng asukal. At pagkatapos mo nang malagay ito, hawakan saglit ang ritual, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ng mabuti ang target, at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng paulit-ulit kahit ilang beses. At pagkatapos ay dalhin mo itong ritual kahit saan ka man magpunta. Ilagay lamang ito sa bulsa mo o di kaya sa bag mo. At kung nasa bahay ka lang, pwedeng ilagay ito sa damitan mo. At itago ito hanggang kailan mo gusto. At pwedeng banggitin ang nakasulat sa papel paminsan-minsan kung may time po kayo. At isa itong gabay para makatulong na magkaayos kayong dalawa ng partner mo. Basta magtiwala lang at hilingin ng buong puso. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.